Sabi ni Duterte, matanda na ako. Pagod na talaga ako. As in, pagod. Okay. Totoo yun. Talaga pong nakakapagod yung kanyang buhay. Buhay na nababalot ng kadiliman at kasamaan. Talaga pong nakakapagod yan. Kung naging mabuting tao ka, ang buhay mo ngayon ay simple lang sana, walang iisiping problema, walang kasong kaharapin, masaya lang, nag-i-enjoy sa mga apo, with your apos. Pero kaya ka pagod na pagod dahil alam mo na hindi maganda ang tinahak na buhay mo. Hindi maganda ang ginawa mo sa ating bansa. Yun po talaga yung nakakapagod. Hindi yan dahil sa katandaan, yung iyong pagkapagod ngayon. Okay? Dahil yan sa mga pinaggagawa mo. Ito ay may kaugnayan nga doon sa panawagan na itong mga diehard na kuno ay sana tumakbong senador etong si Duterte. So ayan ang kanyang linya, pagod na daw siya. Noon pa man din, sana nakaramdam ka na ng pagod. Or alam ko nakaramdam ka na rin ng pagod noon pa man din. Okay? Dahil sa mga kabulastugan niyo pong ginagawa. Nakakapagod po talaga yan. Hindi magandang buhay kasi yan. Hindi ka peace at peace. Walang peace of mind na tinatawag. Yung mga katulad ni Duterte. Kaya nakakapagod talaga. Bata pa naman to. Ay si Enrile nga eh, di ba? Hindi hamak na mas matanda. Bata pa to. Pero yung kanyang statement na pagod na pagod. Kung babalikan natin noong or bago pa man siyang tumakbo na presidente, di ba nga, pa-espesyal na kuno, ay no, hindi ako tatakbo, ganyan, ganyan. Ganyan ang mga linyahan ni Digong. At ngayon nga, hindi na nga daw siya tatakbong senador. Baka magugulat na naman tayo magsasenador ito. Dahil siguro iniisip niya, may immunity ata na pag senador ka sa mga particular cases. Anyway, so yun, posible ang kanyang dahilan. Hindi naman talaga tumatakbo itong mga katulad ni Digong para magsilbi sa ating bayan. Gusto niyang panatilihin yung kanyang power. Okay? Tumatanda at gusto na patuloy na ang kanilang power. Patuloy na yung tipong isip nila, iniisip nila na sila ay above the law. Mali. Ayan. So, pagdating naman po sa anak niya, ganun din ang kanyang statement na hindi na dapat daw tumakbo hanggang vice president lang daw. Pero yun nga, sa nakikita natin sa mga kinikilos nito si Sara Duterte, yan po ang totoong pamumulitika, yung mga ginagawa ni Duterte ngayon. Yan po yung totoong paghahanda. Napakatagal pa ng eleksyon, totoo. Pero yan na siya. At yung kanyang ginagawa na pamumulitika, ngayon pa lang, ipinapasa niya yan sa iba. Ganyan ang ugaling garapal.